three bitamina na dapat iwasan ng seniors at three supplements na nararapat. Kung ikaw ay mahigit sixty, ito ay maaaring isa sa pinakamahalagang mga video na mapapanood mo sa taong ito. Hindi mo siguro akalain na ang ilang mga bitamina na mukhang perpekto ay palihim na sumisira sa iyong kalusugan, pahinain ang inyong immune system at pabilisin ang panghihina ng utak. Unti-unti nilang sinisira ang kalamnan sa binti at inilalagay ka sa mas mataas na panganib ng pagkahulog, mga panganib na napatunayan sa siyensya at maging sa mga pananaliksik. Ito ang katotohanan at maaaring hindi mo agad napapansin. Kaya kung ikaw ay umiinom ng mga supplement at sa tingin mo ay parang may kulang, tuloy lang sa panonood dahil ipaliliwanag natin kung bakit dapat mag-ingat sa ilang mga bitamina. Isang halimbawa ng mga bitaminang ito ay maaaring magdulot ng osteoporosis na posibleng maging sanhi ng pagkabali ng buto ng mga senior. Sa makatuwid, mas mainam na makuha ang tamang antas ng mga ito mula sa wastong pagkain. Sa kabilang dako, mayroong mga ligtas at kapaki-pakinabang na nutrients para sa mga seniors. Bibigyan natin ng linaw ang maraming katanungan ukol sa kahalagahan ng mga bitaminang ito. Kung ikaw ay bago sa channel at mahalaga sa iyo ang kalusugan ng iyong lolo o lola, mag-subscribe na. Dito sa GintongKalusugan, tapat ang impormasyon at tunay ang malasakit. Sa videong ito, tatalakayin natin kung bakit ang vitamin A at dalawa pang bitamina ay maaaring hindi angkop para sa mga nakatatanda. Sa ikalawang bahagi, pag-uusapan natin ang tatlong mga bitamina na mahalagang makuha ng mga seniors sa araw-araw. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit dapat mong iwasan ang suplementasyon ng bitaminang ito. Vitamin A, ang kaunting dami ay sapat na. Totoo, ang vitamin A ay mabuti para sa ating mga mata at immune system, pero teka, meron ding downside. Kapag sobra na sa vitamin A, lalo na para sa mga matatanda, maaaring makasama ito. Seryoso, mas sensitibo ang mga senior sa toxins at ang labis na pag-inom ng vitamin A ay nagiging sanhi ng pagkalason. Ayon sa mga pag-aaral, ang labis na vitamin A, lalo na mula sa supplements o atay, ay pwedeng magpataas ng tsansa ng fracture sa buto. Oo, totoo yan. At hindi lang yan, may posibilidad ding mauwi ito sa maagang pagkamatay. Kaya dapat tayong mag-ingat at siguraduhin hindi tayo lalampas sa mga recommended doses. Kung naguguluhan ka kung gaano karaming vitamin A ang kailangan mo, huwag mag-alala. Marami sa atin ang nasa parehong sitwasyon. Nag-iiba-iba ang mga rekomendasyon batay sa iyong edad at kasarian. Mas mainam na ang vitamin A ay mula sa mga natural na pagkain tulad ng carrots at spinach imbes na sa supplements.
At syempre, magandang ideya na kumonsulta sa doktor bago magdagdag ng anumang vitamin sa dieta. Isipin mo, ang bitamina na dapat sana ay nakabubuti sa ating kalusugan, pwede ring magdulot ng problema kung hindi natin ito gagamitin ng maayos. Kaya talagang mahalaga ang pag-iingat. Nais kong marinig mula sa iyo. I-type ang isa sa mga komento kung excited kang matuto ngayon. O i-type ang zero kung nag-aalinlangan ka. Binabasa namin lahat ng comments kaya't ipaalam sa amin kung saan ka nanonood. Tuloy na tayo. Vitamin B six, labanan ang sobrang dami. Sa paglipas ng panahon, parang nagiging hindi na masyadong tolerant ang katawan natin sa mga pagbabago, lalong-lalo na kapag may kinalaman ito sa ating mga kinakain at iniinom. Alam mo ba na ang vitamin B six ay super mahalaga para sa metabolismo at nerve function natin? Ito ay tumutulong hindi lamang sa paglikha ng mga neurotransmitters, kundi pati na rin sa pagpoproseso ng mga nutrients sa ating katawan. Pero kapag sobra ang dosage nito, pwede tayong makaranas ng nerve damage. Ang mga sintomas na dulot ng labis na pagka-expose sa vitamin na ito ay talagang hassle, gaya ng labis na pagkapagod, pamamanhid ng mga kamay at paa, at kahit pagkawala ng balanse na maaaring makasagabal sa ating pang-araw-araw na gawain. Medyo nakakabahala, di ba? Kaya sa halip na umasa lang sa supplements, mas maganda kung mag-concentrate tayo sa mga masustansyang pagkain tulad ng saging, isda, at carrots na mas natural at madalas ay mas makakabuti sa ating kalusugan. Parang sa lahat ng bagay, moderate lang, no? Sabi nga ng mga eksperto sa Cleveland Clinic, dapat vigilant tayo sa mga iniinom nating supplements, lalo na habang tumatanda tayo, upang hindi tayo mapahamak. Mas mabuti ng sigurado. At kung may nararamdaman tayong mga sintomas ng deficiency, makipag-usap tayo sa doktor para sa tamang pagsusuri at rekomendasyon, dahil ang kalusugan natin ang pinakaprioridad at dapat tayong maging proactive sa pag-aalaga dito. Vitamin E, pagsasama ng mga sangkap. Ang vitamin E ay may mga antioxidant properties na nakakatulong sa pagtatanggol ng mga selula mula sa free radicals na nagdudulot ng pinsala. Subalit, kung iniinom mo ito kasama ang mga pampalabnaw ng dugo katulad ng warfarin, pwede itong magpataas ng panganib ng pagdurugo na isang seryosong kondisyon na dapat isaalang-alang. Ayon sa isang ulat ng Harvard, may mga controlled studies na nagpapakita na ang mga suplemento ng vitamin E ay maaaring delikado at maaaring hindi magbigay ng inaasahang benepisyo sa kalusugan.
Isang mas lumang pag-aaral pa nga ang nagsabing mas mataas ang tsansa ng mga lalaking umiinom ng four hundred international units ng vitamin E araw-araw na magkaroon ng prostate cancer kumpara sa mga kumukuha ng placebo. Kaya mga tay, mag-ingat tayo sa vitamin E, lalo na kung tayo ay may mga pre-existing conditions or umiinom ng iba pang gamot. Nagbabala rin ang N I H na ang mga suplementong ito ay pwedeng may negatibong epekto sa mga paggamot sa kanser gaya ng chemotherapy at radiation therapy na maaaring magresulta sa pag-iba ng bisa ng paggamot. Dagdag pa rito, ang mataas na doses ng vitamin E ay pwedeng magpataas ng panganib ng pagdurugo at hemorrhagic stroke, dahilan na dapat tayong maging maingat sa ating mga pinipiling suplementong pangkalusugan. Ipinapakita ng mga pag-aaral na mas ligtas at makabubuti ang natural na vitamin E mula sa mga pagkain tulad ng nuts at seeds na may mga karagdagang benepisyo mula sa iba pang nutrients na taglay ng mga ito. Sa halip na maghanap ng bitamina E na suplemento, bakit hindi natin subukan ang mga masustansyang pagkain na mayaman dito tulad ng mga almendras, abukado at spinach na hindi lamang nagbibigay ng vitamin E kundi pati na rin ng iba pang mahalagang sustansya para sa ating kalusugan? Isusunod na nating tatalakayin ang mga suplemento na dapat may sapat na antas ang mga nakatatanda. Mga suplemento na dapat isaalang-alang. Narito ang ilan sa mga ito. Omega three fatty acids, malaking tulong sa kalusugan ng puso. Alam mo, sa mga nakatatanda, importante talaga ang omega three fatty acids para sa kanilang kalusugan. Ayon sa ilang pag-aaral, nakatutulong ang omega three sa pagpapabuti ng funksyon ng utak at pagbabawas ng panganib ng demensya na isa sa mga pangunahing alalahanin ng mga senior. Isang pag-aaral mula sa Harvard University ang nagsabi na ang mga tao na kumakain ng mas maraming omega three rich na pagkain tulad ng isda ay may mas mababang tsansa na magkaroon ng cognitive decline at mas magandang memorya kumpara sa mga hindi kumakain nito. Kaya't napakahalaga nitong isama sa kanilang diet, lalo na habang tumatanda sila, dahil ang mga kinakailangang nutrients na ito ay tumutulong sa pag-replenish ng mga kinakailangang substansya sa utak, ngunit hindi lahat ng omega three ay pareho. Para sa mga seniors, ang D H A, docosahexaenoic acid, ay mas angkop dahil ito ay direktang bumubuo sa mga selula ng utak na mahalaga sa pagpapanatili ng mental na kaayusan at function.
Makikita ito sa mga fatty fish tulad ng salmon at sardinas na maaari ring maging masarap na bahagi ng kanilang pagkain. Bukod dito, may mga supplements din na naglalaman ng D H A. Kaya't kung hindi mahilig sa isda ang isang senior, pwede silang magtanong sa doktor tungkol sa mga angkop na supplements na maaari ring maging kapaki-pakinabang kung ang pagkain ng isda ay hindi maiiwasan dahil sa allergies o iba pang mga dahilan. Sa ganitong paraan, masisiguro natin na nananatiling malusog ang kanilang isip at katawan habang sila'y tumatanda at mas magiging aktibo at masigla pa sila sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Magnesium, pangpakalma at tulong sa mahimbing na tulog. Ang magnesium ay hindi lang basta mineral, ito ay mayroong mahalagang papel sa maraming proseso sa ating katawan, kabilang na ang pag-regulate ng puso. Kapag sapat ang antas ng magnesium, nakatutulong ito sa pag-iwas sa arrhythmias o mga abnormal na tibok ng puso na pwedeng maging panganib sa kalusugan. Makikita ang magnesium sa mga natural na pagkain tulad ng nuts, buto at leafy greens, pero pwede rin itong kunin sa supplements. Ngayon, pag-usapan natin ang kahalagahan ng magnesium para sa mga senior. Alam mo ba na ang mineral na ito ay kadalasang nalilimutan, pero sobrang mahalaga para sa ating kalusugan, lalo na sa mga matatanda? Ayon sa mga pag-aaral, ang magnesium ay nakakatulong sa iba't ibang aspeto ng ating kalusugan tulad ng pagpapabuti ng kalusugan ng puso, pag-regulate ng blood pressure at maging sa pagbuo ng mga buto. Isang pag-aaral na inilathala sa Journal of the American College of Nutrition ang nagpakita na ang mga matatandang tao na may sapat na magnesium sa kanilang diet ay mas mababa ang tsansang magkaroon ng osteoporosis at iba pang mga kondisyon na may kinalaman sa pagtanda. Ngayon, pag-usapan natin kung anong klaseng magnesium ang bagay para sa mga senior. Maraming tao ang nagsasabi na ang magnesium glycinate ay isang magandang choice dahil sa mga benepisyo nito. Mas madali itong matunaw sa katawan, kaya mas mabilis din ang epekto nito sa pagpapabuti ng kalusugan at nagbibigay ng mas mataas na bioavailability na makakatulong sa ating katawan na mas epektibong masipsip ang mga nutrisyon. Nakakatulong din ito sa mas maayos na tulog na isa sa mga madalas na suliranin ng mga mas nakatatanda. Sa mga pag-aaral, napatunayan na ang magnesium ay may kakayahang i-regulate ang ating circadian rhythms na nagtutulak sa mas maganda at mas mahimbing na pagtulog. Pero importante ring kumonsulta sa doktor bago magsimula ng anumang magnesium supplement, lalo na kung may mga ibang gamot kayong iniinom, dahil ang interaksyon ng mga gamot sa suplementong ito ay maaari
May epekto sa kalusugan.
Sa ganitong paraan, masisiguro natin na ligtas at akma ang mga hakbang para sa ating kalusugan. Kaya sa mga mahal nating senior, huwag kalimutan na isama ang magnesium sa inyong diet at palaging maging mapanuri sa inyong mga kinakain upang mas mapanatili ang magandang kalusugan sa pagtanda. Vitamin D, mahalaga sa kalusugan ng buto at immune system. Alam mo bang sobrang importante ang vitamin D para sa lahat, lalo na sa mga senior? Tinagurian itong sunshine vitamin dahil nagagawa ito ng katawan natin kapag nalilipat tayo sa sikat ng araw. Ang vitamin D ay may malaking papel sa pagpapanatili ng malusog na mga buto at ng ating pangkalahatang kalusugan. Pero habang tumatanda tayo, parang mas nahihirapan tayong makakuha ng vitamin D mula sa araw, lalo na kung tayo ay nalalayo sa mga aktibidad na naglalantad sa atin sa sikat ng araw. Ayon sa mga pag-aaral, ang kakulangan nito ay pwedeng magdulot ng iba't ibang problema sa kalusugan ng mga nakatatanda, tulad ng osteoporosis at iba pang issue sa buto na nagiging sanhi ng mas mataas na panganib ng fractures o pagkabali ng mga buto. At hindi lang iyon, tumutulong din ang vitamin D na palakasin ang immune system. Napakahalaga nito para sa mga tao sa mas nakatatandang edad. At dahil dito, mahalagang tiyakin na ang mga senior ay may sapat na level ng vitamin D sa kanilang katawan, maaaring sa pamamagitan ng pagkuha ng supplement o pagkain ng mga pagkain na mayaman dito tulad ng isda, gatas at itlog upang mapanatiling malakas at malusog ang kanilang katawan. Para sa mga senior, mas madalas na inirerekomenda ang vitamin D three, cholecalciferol, kumpara sa vitamin D two, ergocalciferol, kasi mas effective ito sa pagpapataas ng vitamin D levels sa dugo. Ayon sa isang pag-aaral mula sa National Institutes of Health, mas mabilis itong na-absorb ng katawan at mas matagal na nananatili sa sistema. Kaya, mabuting isama sa diet ang mga pagkain tulad ng fatty fish, fortified milk, at itlog o kaya't mag-supplement ng vitamin D three kung kinakailangan. Ang tamang antas ng vitamin D ay hindi lang mahalaga para sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin para sa mental health ng mga senior, kaya talagang importante na alagaan ito sa kanilang katawan. Paano ito i-integrate sa buhay? Ngayon, baka nagtatanong ka, paano ko naman maisasama ito sa aking lifestyle? Madali lang, magsimula ka sa mga maliliit na hakbang, magplano ng balanced diet, subukan mong bumili ng mga pagkain na puno ng omega three at magnesium. Pwede kang magluto ng salmon o ilagay ang spinach sa mga kinakain mo para mas mapabuti ang kalusugan mo. Huwag kalimutan ang mga butil tulad ng quinoa at mga nuts para sa dagdag na nutrisyon.
Kumonsumo ng supplements. Bago ka magdagdag ng supplements sa iyong routine, makipag-usap muna sa doktor mo. Sila ang makakatulong sa iyo kung ano ang tamang dosage at kung ano ang bagay sa iyo, base sa iyong pangangailangan at kalagayan sa kalusugan. Isaalang-alang mo rin ang mga natural na supplements tulad ng fish oil at mga vitamins na makakatulong sa katawan mo. Regular na ehersisyo. Hindi lang sa pagkain nagtatapos ang lahat, mahalaga rin ang regular na physical activity. Kahit na simpleng paglakad-lakad sa paligid ng barangay, malaking tulong na yan. Pero pwede mo ring subukan ang ibang aktibidad tulad ng yoga o pagbisikleta para maging mas masaya at i-challenge ang sarili mo sa iba't ibang uri ng ehersisyo. Sa pagsasama-sama nito sa daily routine mo, makakatiyak kang makakamit mo ang mas magandang kalusugan at mas mataas na antas ng enerhiya. Mahalaga talaga ang kaalaman tungkol sa kalusugan, lalo na para sa mga nakatatanda. Ang vitamins A, B six at E ay may kanya-kanyang benepisyo, pero dapat tayong mag-ingat sa sobrang intake kasi pwede itong magdulot ng panganib. Ang pinakamahusay na gawin ay kumonsumo ng tamang dami mula sa mga natural na pagkain at palaging kumonsulta sa mga healthcare professionals. Tandaan, ang mga mahal natin sa buhay ay deserving ng mas malusog at mas masiglang buhay. Kaya't mag-ingat tayo, mag-aral, at itaguyod ang kanilang kalusugan. Ang pag-aalaga sa ating kalusugan ay isang mahalagang bahagi ng pag-aalaga sa ating sarili, lalo na sa ating mga senior years. Sa pamamagitan ng tamang impormasyon at mga suplemento, kayang-kaya nating mapanatili ang ating kalusugan at hindi lang basta umiral, kundi mamuhay ng mas masaya at puno ng sigla. Huwag kalimutang ibahagi ang videong ito sa iyong mga kaibigan at pamilya para sama-sama tayong magtulungan sa pagiging mas malusog. Kung gusto mong malaman kung aling vitamins ang swak sa edad mo, i-comment ang kalusugan sa baba at sasagutin namin sa susunod na episode. Hanggang sa susunod, mga kaibigan, naway patuloy tayong maging maingat para sa ating mga senior na mahal sa buhay.